Computer games daw kasi ang pinagseselosan ni Kimmy kahapon. Nalaman ni Kuys Jhong ang dahilan kung bakit LQ ang kimpau. Super cute naman pala magselos ng ating Chinita Princess. Alam ng lahat kung gaano kahilig ng aktor sa mga computer games. Ibinabahagi naman niya ito sa mga interview at alam na alam ni Kimmy, support kung support nga at walang kaso ito. Ngunit sadyang minsan nasobrahan ng paglalaro kaya ang chinita ay nagsungit at nagtampo na. Ayon nga sa mga komento, true yan, mahilig kasi sa mga gaming based sa mga inilalabas niya sa social media. Hilig din nito ang mga robot o kahit anong kaugnayan din sa mga anime. Super cute, paano kaya sila maglambingan after ng ganyang away? Naalala ko tuloy noong interview na payag naman daw si Kimmy na maglaro sa mga computer si Papi kapag mag-asawa na sila. Ngunit dapat ay may pahinga rin. Ayon pa sa isang komento, parang teenager ang kimpau. Hindi naiiwasan ang mga ganyang moment. Sure na sure kung gaano kaswerte ngayon ang aktres. May isang Paulo Avelino na mahal na mahal siya. Hindi bibitawan anuman ang mangyari. Marami din ang nagsasabi na napakabuti ng puso ng aktor. Very generous, which is nakaka-proud bilang fan. Anong say ninyo sa bagong update na ito? Maging kayo ba ay humahanga rin sa kabutihang asal nito? Same na same ang kimpau. Nawa, ready na sila magpakasal.